Guys, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. <laughs> Ayan guys, ito po, nagsasalansan naman po ako ng aming panindang cheese malunggay pandesal. Ayan, or cheese moringa pandesal. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ayan, please subscribe and click notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. Ayan, ito po. Ito po ang, ang uh, pinagkakabalahan po namin araw-araw, ang magtinda ng pandesal. Ayan. Malinis po ang aking mga kamay, guys. Ayan. Ayan. Ano, kumusta ka na dyan? <laughs>
Ayos lang.
Dalawa po kaming salansan itong aming uh, paninda bukas.
Sasalansan din ako.
Sinasalansan po namin ito uh, gabi na para paalsay. Tapos pag alsado na siya, ayan, iluluto na namin ito mamaya madaling araw. Para aming ititinda. Kaya po ang pagtitinda po ng tinapay ay puyat po talaga. Kaya tiyagaan lang po para tayo mabuhay. Ayan. Ayan, di ba?
twelve hours yung pagpapalsa.
Ayan. Ganito. Mahabang oras pa ang pagpapalsa nito bago mailuto.
twelve hours.
Ayan. Ito po ang aming cheese malunggay pandesal na tinitinda araw-araw. Ayan.
Masarap.
Kaya guys,
Masarap ang lasa.
kung hindi kayo kumakain ng gulay, ayan. Kumain lang po kayo ng pandesal na may cheese malunggay.
Ito, makakain na. Nakakain na kayo ng gulay.
Kain na kayo ng gulay na masarap. Na malunggay o moringa.
Mayaman sa vitamin C.
Hmm. Maraming vitamins kaya malunggay o moringa. Ay, cheese naman, vitamin D rin, di ba? Oh, ayan. Ayan, guys. Ayan. Pahingi akong tray dyan. <laughs>
Ganyan lang ang pagsalansan.
Ay, maputi dyan. Ayan. Kaya lang, ayan lang guys ang aming uh, tray. Ayan.
Linis. Okay yan.
Matrabaho lang. Ayan. Ayan guys. Ganito lang magawa ng magsalansan po ng pandesal. Ayan.
<clears throat> Kaya lang, medyo magpupuyat ng konti. <laughs>
Mm, payat lang po talaga. Hindi na ako sumama sa video. Kasi ako po uh, Nakatayo lang dito para magsalansan. <laughs> Hawak ko ang camera. <laughs> Yan, ganito lang guys. Tiyaga-tiyaga lang po tayo sa buhay para tayo mabuhay ng marangal at maayos. Kahit maliit ang ating income, tiyaga lang. Ang importante, nakakaraos tayo sa araw-araw. At siyempre, mag-ipon ng konti. Ayan. Importante lang naman yung pang-araw-araw nating income. Pambili tayo ng pang-araw-araw nating kailangan sa buhay. Ayan. Basta wala nang magkasakit, wala nang mga sakit, okay na, di ba? Kahit naman papano nakakaraos tayo, nakakaipon. Na, kahit bari-bariya lang, at least may maipon tayo. Oh. Kami po, maliit lang ang aming income, pero sa awa ng Diyos, nakakaraos kami sa araw-araw. <laughs> Ito guys ay nakikitinda lang po kami. Ha? Hindi po ito sa amin. Nakikitinda lang po ako. Kami. Ayan. Kasi wala po kami sariling puhunan. Kaya kami po ay nakikitinda lamang para may panggastos kami sa araw-araw namin buhay. Ayan. Kasi kami po ay simpleng buhay lamang. Ayan. Kasi wala na po kaming puhunan. <laughs> Kaya guys, subscribe na. Kung di pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, yan. Subscribe na po. Pakisupport naman po sa aking channel. Yan, ang sa ganun ay madagdagan naman ang aming income. <laughs> O, diba? Tsaka, hindi naman, natutuwa lang po ako. Kahit konti lang po ang nanonood sa aking mga videos. Masaya na ako. Ay, at least pinapakita ko naman ang aking uh, kakayanan. Na simpleng kakayanan. Ayan. Marami po akong ginagawa dyan. Meron din po akong ginawa sarili kong uh, recipe ng pandesal. Ayan. Panoorin po ninyo dyan sa aking YouTube channel. Meron pa akong ginawang pandesal dyan. Sarili ko pong recipe yan. Ayan. Masarap. Kasi marunong din pa akong gumawa ng tinapay. Sarili kong uh, recipe. Ayan. Ito, marunong din ako nito guys. Kaya lang hindi ako gumagawa kasi wala po akong puhunan. <laughs> Ito po ay nakikitinda lamang kami. Ayan. Pakialis. Kaya guys, para subscribe na po at paki-support naman po. Panoorin niyo pa kayo mga videos at nang uh, may matutunan naman po tayo ng konti dyan. May matututunan din naman po kayo ng konti sa aking mga videos. Marami akong mga video dyan na Mga simpleng luto pero masisiyahan din naman kayo kahit papano sa matipid na budget lamang. <laughs> Pag marami na akong budget guys, yan. Mag-experiment ako ng mga luto na masasarap. Ayan. Kaso ngayon, di pa ka, di ko pa afford. Kaya tipid-tipid muna tayo guys. <laughs> Kailangan ko lang makaipon ng uh, sariling puhunan para magkaroon ako ng sariling negosyo. Kaya lang matagal pa ng panahon siguro guys kasi itong income namin dito pang araw-araw lang na pangangailangan namin. Ayan, sumusobra man ng konti, pero hindi pa sapat yun para makaipon ng puhunan. <laughs> Kasi malaking puhunan din pang kailangan dito para magkaroon ng sariling uh, ganitong negosyo. Tinapay. Ayan. Kasi sa arena na lamang po ay kamalang arena. Ayan. Ayan. Kaya ito guys, eh, nakikitinda lang po ako dito. Ayan, para lang kami ay mabuhay. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang kahit maliit na maliit ang kinikita, at least malinis na hanap buhay, di ba guys? Sariling pagod, puyat, pagod kami dito at puyat, pero okay lang. Ang importante, mayroon tayong pambiling pagkain sa araw-araw, di ba? Marangal na hanap buhay kahit nakikitinda. Ang importante, may hanap buhay araw-araw. Hindi nagugutom. Basta bawal magkasakit lang. <laughs> Kasi mahal ang doktor, mahal ang ospital, mahal ang gamot. Ayan. Kaya sa ngayon, kontento na po ako sa ganito kasi siyempre, mainam na po ito sa mga gutom sa araw-araw, ah, di ba? Ang importante, may laman ng tiyan araw-araw. Kahit maliit na puhunan ay maliit na income lang. Masaya na basta hindi magutom, di ba? Eh, tiyaga lang sa buhay, guys. Di ba? Ito lang ang kaya natin sa, kung ano yun ang kaya natin, eh, tiyagaan muna natin. Importante, hindi tayo magugutom. Hindi tayo nakakaistorbo sa iba. Oo, di ba? Kahit maliit na income, pagkasyahin natin. Ayan. Pwede naman tipirin, di ba? Kasi, aray, mahirap, mahirap pag ano ng uh, Na tawag dito, mahirap na makaano ng malaking pera kapag ganito lang ang negosyo. Ah, makikitinda lang. Pero bakit? Malay mo. Kasi ako'y matipid naman guys. Kahit sa bari-bariya lang makaipon araw-araw, o di baka sa loob na isang taon makaipon ng kaunti, o ba, o ilang taon ka magtitindi. <laughs> Oh. Pero guys, mahigit isang taon na kami sa pagtitinda nito. Oh. Awa ng Diyos naman, eh, nalampasan namin yun, oh, nakaraos kami sa isang taon. Alam niyo ba guys, nakaipon ako ng barya. <laughs> Kabili pa ako ng washing, kabili ko ng cellphone, oh. Kabili ako ng solar, kabili kami ng damit. <laughs> Tapos nakaya, nakaraos kami sa araw-araw. Kabili ako ng gamot ni mister. Oh, yun na, di ba? Pangangailangan araw-araw. Basta, tiyaga lang talaga guys. Ah, mangarap lang tayo, pero yan. Nangangarap din naman ako siyempre na masensya, pero hmm, hanggang pangarap lang muna tayo. At gumagawa naman ako ng ano ito, tinda-tinda lang. O, di ba? Siguro hanggang dito lang muna ang aming kakayanan. <laughs> Kaya talaga pag wala kang puhunan, ayan. Ang importante tayo mabuhay na maayos, hindi tayo magutom, ayan, wala tayong sakit, ayan.
Buhay ng marangal.
Oh, marangal din hanap buhay ito, makitinda tayo, di ba guys? Mabili natin, kabili tayo ng ulam, ng kanin, ng bigas. So, kami ganun po. Ayan. Maliit lang ang income namin kasi kami po ay porsyentuhan lamang. <laughs> Kaya,
Pero pag nakabili kami ng sarili namin rolling,
uh, kung may puhunan kami sana, kabili ko ng sariling ganitong rolling, rolling store. Kaya lang sa ngayon eh wala pa. Hindi ko alam kung paano. <laughs>
pag may, pag may nag-sponsor, kakaroon tayo niyan.
Para, hmm, di na, importante lang, ayan. Na may may manood sa aking mga videos. Ayan, tulong nyo na yun sa amin guys. At pag may nanood eh, eh okay lang. Panoorin po ninyo, pakisubscribe nyo rin po mga hindi pa nakasubscribe. Ayan, pakisubscribe naman po dyan. Ayan. Ito, alam nyo guys kung anong oras na ngayong gabi. Alas diyes pasado na. Kaya, sa maliit na halagang kinikita namin guys, alam nyo ba, Natutulog kami minsan alas onse na. Kaya nagsasalansan nito. Tapos nagigising kami alas dos sa madaling araw, magtitinda na naman. Tapos, ayan, basta maiksi lang tulog namin guys, hanggang three to four hours lang. <laughs> Kaya pinagdadasal ko na lang na hindi kami magkaroon ng karamdaman. Kahit na kami ay palaging kulang sa tulog dahil dito sa maliit na halagang aming uh, kailangan mabuhay. Tiyaga-tiyaga lang guys. Basta ang importante, meron tayong pambili ng pagkain sa araw-araw. Makabayad sa kuryente, sa tubig. Ayan. Yun lang. Hindi na ako nangangarap na mag-ano ng mga magagandang damit kasi saka na, hindi kaya. <laughs> Ah, di ba? Yan lang guys. Kaya please subscribe, follow, uh, click notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Kaya thank you po Lord, kahit ganito ang aming hanap buhay, masaya po ako. Dahil uh, meron kaming income araw-araw. Ayan. At hindi kami umaasa kahit na kanino. Hmm. Kasi mahirap naman umasa. Kahit meron kang asahan, mahirap na rin, di ba? Eh, tayo talaga, wala naman talaga magtsatsagang tumulong sa atin ng ano, ng talagang sulit na tulong habang buhay. Ayan, di ba? Kasi hindi, kahit pa tayo may, may pamilya, may anak, di naman natin maasahan mga yan kasi may pamilya na. O, kaya sikap lang din tayo sa sarili natin. Mag-ipon-ipon ng kaunti para pagtanda natin eh meron tayong dukutin. <laughs> Di ba? Hindi tayo aasa kahit na kanino. Ayan. Hindi tayo magugutom kahit tayo matanda na. Nagtatrabaho pa rin kasi matanda na rin kami guys. Ayan. Pero naghanap buhay pa rin. Ayan. Mainam na to kaysa tumingala, tumulala. <laughs> Kasi nasubukan ko na rin ang maayos na buhay. Kaso alam niyo naman, hindi naman lahat ng oras inano tayo sa taas. Talagang dumarating ang pagsubok na tayo ay bababa. Ayan. Pataas, bababa, pataas, bababa. Ayan lang. Kaya nga nasa baba tayo. Bukas hindi natin alam, nasa taas na naman tayo. Diba? Importante ngayon, ayan, may hanap buhay kami. Yan, nagtitinda ng pandesal, cheese malunggay pandesal or cheese moringa pandesal. Ayan guys.
Ayan. Ito lang ang aming buhay araw-araw. Ayan. Thanks for watching po guys. Ayan. Salamat po sa panonood sa mga videos ko. Malaking tulong po yun sa aking channel. Ayan. Natutuwa naman po ako kahit na konti lang nanonood. Ayan. Kaya lang, di na po talaga ako nakakapagluto ng mga experiment na luto. Kasi yan, ito nga po, busy ako sa pagtitinda. Ito nga lang, kulang pa ang oras namin. <laughs> Matrabaho po kasi ang magtinda nito guys. Pagod at puyat. Sa lansangan po kami nagtitinda. Rolling store lang po kami nito. Ayan.
Mm. Maghihintay pa ng dose oras pa bago mailuto.
Uh, tapos ito, papalsahin pa namin to guys.
Hintay pa ng
Pag alsado na siya, doon pa kami natin iluluto ito.
uh,
Mamaya madaling araw. Tapos mga madilim pa, lalabas na kami para magtinda sa kalsada.
uh, kalsada kami nagtitinda.
<laughs> Pero syempre, may permit po ito guys. Pag, pag natinda tayo kahit rolling store, may permit po yan. Ayan. May permit po kami. Ang may-ari po nito, may permit. Tapos ako po, meron din po akong uh, barangay clearance, barangay permit. Siyempre, kung saan kayo magtitinda doon, dapat may permit kayo, di ba? Para legal. O, di ba? Ayan guys, maraming salamat po sa inyo guys. Ayan, marami pa kami isasalansan guys. So, ayan. Nakabalot pa ito guys. So, kasi kinukuha po namin ito na masa na. Kami lang po ang nagsasalansan sa tray. Pag nasalansan na ito sa tray, sasalansan ko naman po ito dun sa rolling. Pagkasalansan sa rolling, magluluto pa aalsahin pag madaling araw. Kami ay magluluto na nito. Ayan. Kaya ayan. Ang tulog namin, three to four hours lang. Pero okay lang, wag lang kami magkasakit. Ayan, kasi ang kinikita <laughs> namin dito ay kulang pa sa gamot. <laughs> Ang kinikita po namin dito ay para lang sa pang-araw-araw na gastusin namin. Ayan. Pambayad sa kuryente, sa tubig, pambili ng gamot, na maintenance ni mister, pangkain namin. Ayan, okay po. Nakakaraos po kami dyan. Ayan. Kaya, pinagtsatsagaan po namin ito kasi malaking tulong din po sa amin ito kahit maliit lang ang aming uh, porsyento. Pinagkakasya ko lang po ang, ang aming kinikita. Pinagkakasya at kung pwedeng mapasobra at barya, makati, makaipon sa isang buwan. Kahit na ilang barya lang. Okay na, di ba?
Hmm. At least may kinikita. Hmm. Diba?
May pangkain na.
May pangkain kaysa para sa iba, lalakas pa, nagpapalimos na.
May savings pa.
Oh. Sa amin nga, dami nagpapalimos, ang babata pa. Sabi ko, kami nga matatanda na, nagpapatay. <laughs> Nagtatrabaho pa.
Tatrabaho.
Kaya ayan, binibigyan ko rin, naawa ako kasi, ewan ko, hindi ko magagawa magpalimos kahit matanda na ako. Nagtitiyaga na lang ako sa maliit na kinikita kaysa ako'y magpalimos. Di ba? Kasi mahirap yan ang humingi ka ng tulong tapos sa bandang huli, iiwanan ka rin ulit. Kaya hindi dapat umasa talaga kahit nakapamilya mo pa. Ayan, kailangan talaga at matanda na tayo, magsikap tayo. Ayan. Pero mag-ipon tayo para pagtanda natin, mayroon po tayong maasahan, di ba? Kahit wala, walang mag-bigay sa atin, meron tayong pambiling pagkain pag matanda na tayo talaga, di ba? O, may pera tayo, may ipon tayo. O, meron tayong pampasweldo sa ano kung hindi natin kaya magtrabaho. Makaipon tayo. O, maghulog-hulog tayo dyan ng mga hulugan. Alam niyo naman hinuhulugan sa Pilipinas. Yan, naghuhulog ng S S o kaya yung may mga trabaho. Yan. Para pagtanda natin, tayo ay may aasahan. <laughs> Diba? Kasi mahirap yung pagtanda natin eh, mukha tayong kaawa-awa. Diba? Kasi kahit may anak man tayo, hindi natin maasahan eh. Hindi naman lahat ng anak ay maaasahan, lalo pag may pamilya na. Diba? Mabuti kung parehas natin. Kapag tayo ay kahit na mayroon o wala tayo, hindi natin matitiis ang ating mga magulang o ano. Yan. Kaya lang, siyempre, pag wala talaga, yan, tiis-tiis lang. Ah, diba? Eh, kaya ako, kahit ganito kami, ayan, siyempre, kahit barya, nag-iipon-ipon ako. Para naman na pagtanda natin, eh, hindi tayo mahirapan ng husto. Di ba, guys? Ayan. Tsaka ano ako guys eh, hindi ako maluho eh, kaya nakakontento ako kahit malaki man o maliit na halaga. Kontento ako eh. Yan. Kaya ipon-ipon lang kasi mahirap yung uh, wala na nga tayo malaking kita, maluho pa tayo. Ay, wala na, gutom. <laughs> Tsaka hindi ko ugali yung ano, mangungutang. Tapos hindi magbabayad, pares ng iba. Kaya kung magkano lang yung kinikita ko, kailangan pagkasyahin ko yan. Kung para yan sa tuyo lang, sa tuyo lang. Di ba? O, tapag may medyo malaki-laki ang kita ng konti, o, bili ka ng masarap-sarap na pagkain. O, di okay na yun, di ba? O, di ba? Basta tayo ay hindi lang maluho, ay kahit maliit ang ating kinikita ay makakaipon pa tayo kahit bari-bariya lang. Di ba? Ah, importante, wala tayong utang, wala tayong sakit. Kasi maraming may utang sa akin, maraming may utang sa akin. Ako, Diyos ko po. Pero okay na lang yun, okay na sa akin. At least nakatulong ako sa kanila. Nakalimutan man nila ako. Importante nga, may hanap buhay na ako kahit na nawalan ako ng puhunan. <laughs> At least kumikita na, kumikita ako ngayon kahit na maliit na halaga, hindi kami nagugutom. Yan. Basta yung pinagdadasal ko lang palagi na hindi na magkasakit kasi Mister may maintenance yan, araw-araw umiinom ng gamot yan. Hindi na yan pwede putulin kasi iksi ang buhay. <laughs>
Pahaba ang buhay.
Pampahaba ng buhay ang gamot, maintenance. Di baling hindi ka mas makabili ng masarap-sarap ng masasarap na pagkain. Basta yung gamot mabili. <laughs> Kaya yung sinasabi ko, bawal magkasakit. Kasi pabigat sa buhay yan. Kaya, pero okay na sa akin. Importante, nakakaraos kami. Nabibili ko siya ng gamot, nakabili kami ng pagkain araw-araw. Ayan. Bayad ako sa kuryente, sa tubig. Ayan. Kaya lang, pinuto, hindi na ako naghulog sa S S kasi hindi na kaya. Pero may mga nahulog na ako matagal na. Hindi pa, hindi na kaya ngayon eh. <laughs> Pero pagtanda ko, meron na. Meron na ako kasi sobra na naman yun sa minimum ano. Ay, sobra na sa ano, no.
Hmm. Hmm.
At least meron na ako buwan-buwan. O, diba guys? Ayan. Tagal-tagal pa kayo makatapos guys. Medyo mahaba-haba pa to. Ayan. Thanks for watching po. Please subscribe and click notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. Ayan. Kasi ito pong bahay namin, ako na-stress pa rin kasi ang dami na palang tulo. Tumutulo na din sa bahay namin <laughs> guys.
May swimming pool na sa loob sa tulo.
May swimming pool na kami dito sa bahay. Tapos ayan, pati kisame namin sira na rin. Kaya medyo na-stress ako kasi Pag may bahay ka talaga, kailangan mong i-maintain. Pero hindi namin na-maintain eh. Pero naway makaipon ako ng pampapalit ng ano namin. Kasi medyo bulok na yero nito.
Yero.
<laughs> Medyo matagal-tagal na rin kasi itong bahay namin eh.
Tingnan nagsiswimming.
Kaya ako'y <laughs> puro sahod-sahod na kami sa bahay.
Palanggana.
<laughs> Puro may sahod na itong ano namin eh.
Palanggana timba.
Oh, magkusina sa kusina, sa sala. Ayan, eh, sa banyo namin. Buti na lang sa banyo. Diretso na sa banyo. Hindi ko napansin, tag-ulan kasi dito. No, yung kulang na, ano na marami na palang butas tong bubong namin. <laughs> Kaya yun, marami kami sahod dito. Naku, medyo na-stress nga ako kasi naawa ako sa bahay namin. <laughs> Pero di bale, may awa si Lord eh, makakalam, makakaraos din. Basta saan ba't maayos din yan. Kaya lang, siyempre, mahal na kasi ang mga materyales. Mahal na ang mga yero, mahal na ang labor. <laughs> Kailangan talaga libo-libo para <laughs> mapagawa. Kaya hindi ko alam, bahala na. Importante, nakakaraos kami sa araw-araw. Ay, baka may awa si Lord. Eh, pag malakas ang bintahan nitong tinapay na ano namin, makaipon ako. Eh, okay lang, makaipon ng puhunan. Kahit, kahit dito na lang kasi parehas magpuhunan mag-ano, parehas din naman. Matrabaho pa pag sarili, pero bahala na, ayoko ng mga plano-plano kasi <laughs> masakit sa kalooban magplano na wala ka namang puhunan. <laughs> Kaya kung ano nandito, tanggap ko na. Ah, di ba guys? Kaya ganyan lang tayo guys. Huwag nating problemahin yung bukas. Ang importante yung araw-araw nating buhay. Ah, di ba? Nakaraos tayo. May mga pinag-aaral tayo, napapaaral natin, gagastusan sa araw-araw. Huwag na problema yung bukas, yung araw-araw at least nakaraos tayo sa araw-araw na pangangailangan, di ba? Uy, ang haba ng videos ko guys. Thanks for watching po. Salamat po sa inyo lahat. <laughs> Bye bye guys. Ayan. God bless us all. Love you guys.